Magandang araw mga kasama. Birthday ngayon ng aking bunso. Ngayon ako'y nakabili ng kambing, yung pinost ko dati. Yun o. Tagalog na kambing, barako. Ngayon, gagamitin ko rin yung oil kalan panghalbos. Didikit na ako. Okay. At yan, gaya pa rin ng dati. Yan yung aking used oil kalan na pang malaki, pantulyase. Hindi ko lang nalagyan ng oiler. Yan, binuhay ko na yan. Akala mo nang ay walang apoy pero meron na yan. Yan, binabanlawan na ng aking kapatid ang sinupliting kambing. At tara eh, mabilis. Nagayat na namin. Aray, nakasalang na. Aray, eh, dapat eh may takip para mabilis kumulo. Eh may humiram ng aking takip, hindi na napabalik. Yun nga palang nakasalang na yon ay mga laman loob ni Albos. Magawang sampeni, balat. Yan, kita nyo, nagsasalin ako dun sa pinakadaanan ng langis. Doon ko lang dinadagdagan para hindi namamatay. Tuloy-tuloy na ang apoy niyan. Gagamit kayo, mas magandang gamitin ang sa gasoline. Mas malingas. May isa akong video na ipapakita sa inyo na talaga napakalingas ng kanyang apoy.
Mamaya.
Ito na, hinahalbos ang balat, ulo, saka laman loob. Sasampiniin. Bibili nga ulit ako ng takip. Hindi ko may nahina pagkakaunti na.
Maraming salamat sa mga tumutulong sa akin, ang aking kapatid, Bayaw, si Mangga, at ang Umpe, tatay. Yan, nandyan sila, nagagayat sila lagi. At ako naman ay nagsasalang ng Used Oil Kalan. Yan, tatlong taon ng aking anak na bunso, si Rayo. Yan, yan ang champeni. Champening kambing. Okay na yan. Wala nang kanin. Pagsaing mo.
May luto na sa album.
Mga lang may kaldero ka na dyan.
Basta magay wala pa ako. Teka.
Wala kang gasol dyan natin eh.
Dati mo na luto eh.
Kumakala lang din yung big. Walang lagayan si Kambing. Tara na mga kasama, ang kalderetang kambing. Yan.
Hindi na talaga bigyan ng
Yan. Nahalo na ng tatay. Tara ang sopas. Ayos na ang kaldereta. Lalagyan na lang ng mga carrots tsaka patatas. At titimusan na. Kaldereta.
Tangan eh, tangan lang dalawa. Ha? Hindi, sa buntaw. Sa buntaw tama. Ano yun? Kahit makagat eh, hindi kuwan?
At aray, basta masarap ang pulutan, lagi may garne, kwatro, at pulutang masarap, at maraming katropa. Ya, inahon na ang kaldereta. Ayos na. At muli po, marami pong salamat sa tumulong at mga sumuporta. At happy birthday sa aking bunso, Rayo. Thank you. Maraming salamat.